Mga kaibigan, magandang araw at maligayang pagbabalik sa Ang Katotohanan sa Likod ng Balita. Ako ang inyong gabay, ang lalaking hindi natatakot sa katotohanan kahit gaano pa ito kasalimuot. Ako si #WokwithLan. Ngayon, pag-usapan natin ng isang balitang mainit, makulay at puno ng simbolismo, ang pagbisita ni Vice Presidente Sara Duterte sa Samar para sa kanyang Visita Iglesia. Pero mga kaibigan, hindi ito basta pagdarasal lang, may mas malalim na kwento rito. Kaya umupo kayo, kumuha ng kape at samahan ninyo ako i-dissect ang balitang ito sa susunod na ilang mga minuto. At ako, kung gusto ninyong laging updated sa ganitong klaseng pagsusuri, i-hit ang subscribe button at i-ring ang bell icon. Let's get started. Una, magbalik tanaw tayo. Si Vice Presidente Sara Duterte, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay nagpunta sa Samar nitong nakaraang weekend para sa Visita Iglesia. Pero bago natin pag-usapan ang detalye, magtanong muna tayo, bakit Samar? Bakit ngayon? At bakit ito big deal? Mga kaibigan, ang Samar hindi basta probinsya. Ito ay political teritoryo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang dating kaalyado ni Sara Duterte na ngayon ay wag na nating itago na sa gitna ng isang malamig na digmaan sa politika. Flashback. Noong 2022, magkaibigan sina Sara at Bongbong, magkasama sila sa Uniteam. Pero ngayon, impeachment ang sagot ng Kamara na puno ng mga kaalyado ni Marcos laban kay Sara. At habang nangyayari ito, ang kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay nasa The Hague, Netherlands. Nahihirapan sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Kaya't ang pagpunta ni Sara sa Samar ay hindi lang spiritual, ito ay estratehiko. Kaya tanong, anong mensahe ni Sara, sino ang target niya at paano ito konektado sa mas malaking larawan ng politika sa Pilipinas? Let's dive deeper. Ayon sa balita, si Sara ay bumisita sa 7 simbahan sa Samar: Saints Peter and Paul Cathedral sa Calbayog, Most Holy Trinity Parish, St. Michael Parish sa Gandara, at iba pa. Pero mga kaibigan, ang Visita Iglesia ay hindi lang basta pagbisita sa simbahan. Sa tradisyon ng mga Katoliko, ito ay paglalakbay ng pananampalataya, isang pagdarasal para sa kapatawaran, kalakasan at gabay. Pero let's be real, si Sara Duterte ay hindi ordinaryong pilgrim. Siya ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa at ang bawat galaw niya ay sinusuri. Sabi niya, nagdasal siya para sa bansa at para sa kanyang ama. Pero hindi ba't kakaiba ang timing? Habang siya'y nagdadasal, ang kanyang ama ay nakakulong sa The Hague at ang kanyang posisyon bilang vice presidente ay nasa ilalim ng banta ng impeachment.
At heto pa ang kicker, ang Samar ay Marcos country. Ang Eastern Visayas ay kilala bilang baluarte ng pamilya Marcos. Kaya't ang pagpunta ni Sara roon ay parang pagpasok sa teritoryo ng kalaban. Bold move, Madam VP. Pero anong sinasabi nito? Sinasabi ba niyang kaya ko kayong hamunin sa sarili ninyong bakuran? O baka naman kami pa rin ng may suporta ng masa? Let's unpack this. Dagdag pa, hindi niya in-announce ang pagbisita. Biglang dumating, nagulat ang mga lokal. Pero mga kaibigan, sa politika, walang bagay na aksidente. Ang sorpresang ito ay calculated. Gusto niyang makita ng mga tao na siya pa rin ang approachable, relatable na Sara. Yung tipong makakaselfie mo sa simbahan pero sa likod ng mga ngiti, may mas malalim na agenda. Ano kaya yun? Stay tuned. Ngayon, pag-usapan natin ang elepante sa silid. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ayon kay Sara, maraming residente ng Samar ang nagdadasal para sa kanyang ama. Sabi niya, nalulungkot sila sa nangyari kay Digong. Pero mga kaibigan, maging malinaw tayo ha. Si Duterte hindi lang basta nakakulong. Siya ay nahaharap sa mga akusasyon ng crimes against humanity dahil sa kanyang war on drugs. Ang ICC case ay hindi biro, libo-libong namatay at ang mga pamilya ng mga biktima ay humihingi ng hustisya. Pero sa kabilang banda, marami pa rin Pilipino, lalo na ang mga taga-suporta ni Duterte, ang naniniwalang siya ang nagdala ng kaayusan sa bansa. Kaya ang pagbisita ni Sara sa Samar ay hindi lang para magdasal, ito ay para ipakita ng Duterte brand ay buhay pa rin. Pero heto ang tanong, anong plano ni Sara? Sabi niya, hindi siya makapagbigay ng detalye tungkol sa kaso ng kanyang ama dahil sa lawyer-client confidentiality. Fair enough. Pero bakit kailangan pumunta sa Samar para ipakita ang suporta sa kanyang ama? At bakit ngayon, habang maiinit ang impeachment laban sa kanya? Mga kaibigan, narito ang aking teorya. Si Sara ay naglalaro ng long game. Habang siya ay nagdadasal sa simbahan, siya rin ay nangangampanya. Hindi para sa susunod na eleksyon, kundi para sa puso ng mga Pilipino. Gusto niyang ipakita na siya ang tunay na Duterte na tagapagmana, magdadala ng legacy ng kanyang ama. Pero kaya ba niyang gawin ito habang nasa ilalim ng political fire? Abangan natin. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Ang Visita Iglesia ni Sara ay hindi lang spiritual na paglalakbay, ito ay political statement. Una, ipinakita niya na kaya niyang maglakbay sa Marcos teritoryo na walang takot. Pangalawa, ipinakita niya na may suporta pa rin siya sa masa kahit na siya'y iniiwasan ng kanyang dating kaalyado. Pero heto ang mas malaking tanong, anong susunod para kay Sara? Ang impeachment case laban sa kanya hindi basta-basta. Ang Kamara na puno ng mga kaalyado ni Marcos ay seryoso sa pag-alis ng kanyang pwesto. Pero si Sara, mga kaibigan, ay hindi ang tipong madaling sumuko. Ang pagpunta niya sa Samar ay parang sinasabi, kung gusto niyo akong alisin, maghanda kayo sa laban. At heto pa, ang pagbisita sa Samar ay maaaring senyales na si Sara ay naghahanda para sa 2028.
Oo, mga kaibigan, masyado pang maaga, pero sa politika, ang mga galaw ay laging may layunin. Gusto niya ipakita na siya rin ang may koneksyon sa masa, lalo na sa mga probinsyan tulad ng Samar na tradisyonal na Marcos country. Pero may isa pang anggulo, ha? Ang Marcos Duterte Rift. Ang pagkakahati ng Uniteam ay hindi lang personal na away. Ito ay laban para sa kapangyarihan. At si Sara sa kanyang Visita Iglesia ay nagpapakita na handa siyang lumaban kahit na siya pa ang underdog. Kaya mo ba yon, Madam VP? Ngayon, pag-usapan natin ang reaksyon ng mga tao. Ayon sa balita, nagulat ang mga residente ng Samar na makita si Sara. Marami ang pasasalamat, nagpapasalamat, nagpa-selfie at nagpakita ng suporta. Pero mga kaibigan, hindi natin dapat kalimutan ang Samar ay Marcos country. Kaya't ang mainit na pagtanggap kay Sara ay isang malaking slap sa political machinery ng administrasyon. Pero heto ang tanong, gaano kalawak ang suporta kay Sara? Ang nagpa-selfie sa kanya, sila ba ang tunay na base ng Dutertes o sila lang ang mga nag-starstruck? At paano ito maihambing sa suporta kay Marcos sa rehiyon? Sa social media may mga nagsasabi, si Sara ang tunay na leader na kailangan ng Pilipinas. Pero may mga kritiko rin, lalo na mga nagsasabing ginagamit niya ang Visita Iglesia para sa political mileage. Ano ang katotohanan? Para sa akin, ang totoo ay nasa gitna. Si Sara ay isang politikong marunong maglaro ng emosyon, pero hindi natin maikakaila kanyang presensya ay may tunay na epekto ng masa. Kaya't mga kaibigan, anong opinion ninyo? Suportado niyo ba si Sara? O sa tingin niyo ba ay masyado siyang nagpapakita? I-comment niyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Let's keep the conversation going. At yan mga kaibigan ang kwento sa likod ng Visita Iglesia ni Vice Presidente Sara Duterte sa Samar. Mula sa kanyang panalangin para sa kanyang ama hanggang sa kanyang political maneuvering, isang bagay ang malinaw, si Sara Duterte ay hindi lang nagdadasal. Siya ay naghahanda para saan? Para sa laban ng kanyang buhay at marami at marahil para sa hinintay natin sa 2028. Pero bago tayo magpaalam, isang paalala, ang katotohanan ay hindi libre. Kaya kung gusto ninyong lagi updated sa mga ganitong pagsusuri, i-hit ang subscribe button, i-ring ang bell icon at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Ang laban para sa katotohanan ay laban natin lahat. Ako si #WokwithLan. Nagpapaalam muna pero babalik sa mas maraming chismis este katotohanan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode, ang katotohanan sa likod ng balita. Maraming salamat at God bless you all.